Mga lineman mula sa electric cooperatives sa Mindanao magtutungo sa Luzon para tumulong sa pagsasaayos ng linya ng mga kuryenteng sinalanta ng bagyong Tino at Uwan. Samantala, isang lineman naman ng Department of Energy ang nasawi habang nagsasagawa ng kanilang operasyon. Kasama natin sa balita si Radyo Manchil Emprido.
Radyoman Sander, Radyoman Aljo, maganda umaga. Nakatakda ngang magtungo sa Luzon ng mga lineman sa Mindanao para tumulong sa pagsasaayos sa mga linya ng kuryente na pinadapa ng mga nagdaang bagyong Tino at Super Typhoon Uwan. Kabilang na ang supply ng kuryente sa Bicol, Cebu, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Catanduanes, Samar at iba pang lugar sa bansa. Ayon kay Department of Energy Undersecretary Felix William Fuentabella, pinaplano na ang deployment ng mga lineman at kung saan sila ipapakalat kasama ang kanilang mga equipment. Target kasi ng mga ito na maisaayos sa lalong madaling panahon ang mga linya ng kuryente matapos na masira dahil sa hagupit ng mga bagyo.
Admin Nani Almeda informed us that linemen from the electric cooperatives of Mindanao are planning to be deployed to go to Luzon. Um, they are coordinating closely kung uh, saang barge sila sasakay kasama na yung uh, kanilang mga equipment at mga truck para tumugon sa mga pangangailangan. Tinitingnan po nilang targetin yung Bicol region. Uh, considering that Canoreco, uh, Camarines Nor- Camarines Norte Electric Cooperative is completely out. Also, uh, Camarines Sur Electric Cooperative one, three, and four.
Samantala, kinumpirma ng ahensya na isa sa kanilang lineman ang nasawi matapos ang pagsasagawa ng operasyon o pagsasaayos ng electric line noong kasagsagan ng bagyo.
Hopefully, that would continue to inspire our linemen to continue to uh, fast track. No? Kasi um, we also lost one lineman uh, recently uh, because of responding. So we also emphasize that safety is first.
Una nang sinabi ng Department of Energy na aabutin ng isang buwan ang pagsasaayos sa mga nasirang linya ng kuryente sa iba't ibang lugar sa buong bansa. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Sheila Emprido, Tatak R M N.